Matagal-tagal na din mga idol, hindi po kami nakakain ulit ng pansit. At ito pala ay nabigyan tayo ng pansit ng tiyahin namin mga idol. At ito po, niluto ko po ito at napakasarap po talaga ito mga idol. Ngayong araw pala mga idol ay umuulan dito sa amin at pauwi na rin po tayo kasi wala naman din pong ulan mga idol. At dumaan pala ako dito kay Uto na bumili ng kalahating kilong karne ng manok at mga gulay din po dito sa suki natin mga idol. Kaya magpansit nga tayo ngayong gabi kasi meron pa pong pansit na inong binigay sa akin ng tiyahin at tiyuhin namin mga idol. Siyempre maulan, madulas, mag-ingat tayo. Pagdating ko sa bahay mga idol, dito yung mga anak ko ay nakaupo at si Chucho naglalambing din po sa akin yan mga idol pag dumadating talaga ako galing trabaho. Pagkadating ko talaga mga idol, ito talaga yung inuuna ko, yung manok ni Mikmik na pinapakain ko araw-araw mga idol. Kasi alam nyo po, malapit na din po yung birthday ni Mikmik mga idol is June twenty-five. Yun pala ang ihanda ko kay Mikmik mga idol no, sa birthday niya. Tapos nag-map na lang ako dito mga idol kasi yung bubong kasi namin sa itaas ay may butas, laging tumutulo dyan mga idol kapag umuulan po dito sa amin. Kaya parati po kami dyan at araw-araw po lagi naming minamap para mawala talaga yung tubig at hindi madaling masira yung sahig namin mga idol. At madami-dami na to mga idol ang kalahating kilong karne na manok. Tapos yan, ang gulay natin, sampung piso yan. At yan po yung binigay sa amin ng tiyahin namin mga idol, ang pansit canton. Yan pong rekado ay sampung piso ko din po yan nabilin mga idol. Tapos mga idol ay linakihan ko talaga yung paggayad. Hindi ko talaga minaliit. Ganyan lang po kalaki mga idol ang paggayad ko. Tama na po yan at sakto na po yan. Pagkatapos ay agad ko naman po inugasan mga idol ng tatlong beses po para matanggal talaga yung langsa. Habang inugasan natin mga idol ay yung anak pala na panganay ko ay nagpabaga na po sa uling at tayo naman po ay nagagayad na rin po ng mga rekado tulad ng sibuyas at saka bawang mga idol. At syempre mga idol, pasasalamatan ko rin pala yung mga taga-suporta natin, no, yung mga baguang followers dyan. Welcome na welcome po kayo dito sa page namin. At sa lahat ng mga O F W, yan, maraming salamat po sa panonood araw-araw mga idol. Ingat po kayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Lalong-lalo na din po yung mga trabador ng Pinas kagaya ko. Lagi po tayo mag-ingat mga idol, araw-araw po. At yun mga idol, tinulungan na tayo ng anak natin. Sila na po yung naghugas ng gulay at yung karne na manok. Tayo naman po ay nagigisa na rin po mga idol ng mga rekado. At sinod ko naman po nilagay yung karne ng manok natin. At hinalo-halo ko lang yung mga idol para sumutsot talaga yung amoy at bango ng mga rekado natin mga idol. At tinakpan ko lang yan mga idol kasi hintayin natin ng mga dalawang minuto para lalambot yung karne ng manok natin. At pagkatapos ng dalawang minuto mga idol, at yan po ang resulta. Naglagay na po ako ng pamintang pino, dalawang supot. Tapos toyo mga idol, konti lang din yung toyo na nilagay ko. Tapos nagdagdag ako ng tubig mga idol kasi alam naman natin ay sipsipin talaga yan ng pansit pag maraming tubig. Ganito pala ako magluto mga idol ng pansit mga idol, no. Depende po yun sa inyo kung paano pong proseso sa pagluto ninyo mga idol.
Yan, sinubukan ko yan mga idol na una mag-isa ng karne. Tapos nilagay ang gulay at kinuha ko mga idol. Kasi madali lang daw pala lutuin yung kanton na pansit. Tapos mga idol, sinunod ko na po yung kanton natin. Nilagay ko po. Tapos sakto lang po yan ang sabaw mga idol. At hinalo-halo ko na rin po mga idol. Tapos binalik ko na rin po yung gulay at yung karne ng manok natin. Mga ilang segundo lang to mga idol ay luto na po ito ang ating pansit canton. Luto na po to at hinango ko na rin po mga idol para makakain na rin po ang lahat ng aking pamilya. At nagsandok na pala si Missus mga idol sa pansit na ulam namin. At ngayon mga idol ay sabayan niyo po kami sa aming hapunan. Siyempre bago ang lahat ay magpapasalamat po muna tayo sa Panginoon.
The name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Lord, salamat sa pagkaon sa gracias na imong nihatag sa mga Lord. Amen.
Lain ang ano. Ganito ko din.
Mm.
Yan, sarap mga idol. Kain. Mm. Napadami na naman po talaga yung kain ng pamilya ko mga idol at lalong-lalo na din po ako. Mga idol, sa hindi pa nakapalo dyan ay pakipalo na rin po. Like and share tayo mga idol. Maraming salamat po sa panonood. Ingat po palagi at God bless po.